Isang napakagandang umaga sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa umagang ito, mag-update lang po kami no, sa pangwalong harvest sa talong na ang variety po ay Calixto F1.
Masama nga yung kamatis, maliliit.
So yun po no, ma-share namin sa inyo mga ka-farmers. So hanggang ngayon tuloy pa rin ang aming pagpipitas. Kunti na lang na ang aming mga harvest ngayon dahil po sa nakaraang linggo sobrang mura ang mga gulay, kaya nga pinabayaan namin ang pag-spray ng mga fungicide, foliar at saka insecticide. So ngayon, buti na lang pagkatapos ng bagyong Enteng, gumala na naman ang presyo at tumaas. So ito, pinagpatuloy na naman namin ang pagdilig ng fertilizer pati ang pagbomba ng insecticide, fungicide at saka foliar na need po sa ating mga pananim. Okay, so yun po ang talong na ating pinipitasan. So yung nakita niyo sa aking harap, ang pepino. So may kunting bandol na na-deliver, tapos ito pang aming ibabandol at meron pang nagpipitas. So ayan po mga ka-farmers ang ating pangwalong harvest.
Ang aming talong ah. Magkano kaya kaya to? Sama nga yung kamatis kasi naulan eh. Ang kamatis nga niyo pagka naulan, sira agad. Hindi pa yata nakakabawi sa kamatis.
Sige, inulam.
Hindi pa yata nakakabawi sa kamatis, inulan na agad. Ako na kong talong. Maisuta mamaya. Maisuta mamaya. Ang mamayang tanghali. 70? 70 nga.
Mm.
Ako na kong talong mamayang tanghali. Kuha na na, pagpunta na din eh. Hindi yata kayo nagtatanim ng puting talong.
Wala, wala kami sa
Talong, matalo.
Ah, dahan mo. Huwag mo naman ako tahulan, hindi naman ako nangangain ng aso. Hindi naman mga aso, galit sa akin, hindi naman ako nangangain ng aso. Tapos, may ano din kayo ng sitaw. Wala. Wala. 98. Isang kilo? Yan. Kaya tingnan mo, galing ko magbawas ah. 89. Dagdagan mo pa.
Sinaro pa.
70. 120 na. 79. Ah, 99. 120, 29, 99. Dagdagan mo ng kamatis.
Ano talong oh, parang 100. Lahat.
Ano na, talong na daw. <laughs> Okay. Thank you. Tapos,
<laughs>